Gadan an sarong pigtutubodan na miyembro kan New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro sa Barangay Igang, Masbate City, alas 8 nin aga kasuodma. Sigon kay Captain Frank Roldan, an tagapagtaram kan 9 Infantry Division Philippine Army, nagpapatrolya an 96 Infantry Battalion sa lugar kan mangyari ang engkwentro. Pigtatantyang nasa 15 armado na kabale sa Komiteng Larangang Guerrilla North kan Sub-Regional Committee 4 an nakasagupa kan tropa na marikas na nagsitakas makalihis an 10 minutong engkwentro.
Yung mga indicators doon sa lugar na may mga hindi kilalang tao na armado na naandon. And then, nung kanilang kumpirmahin ay na ano din, naengkwentro din sila, no. At yung mismong tip ng ano, yung mismong tip ng residente doon, di ko na babanggitin kung sino sa lugar na yun ang naging susi doon sa matagumpay na operasyon.
Nawalat man sa lugar an sarong M14 rifle asin M16 rifle, 332 assorted ammunitions, 13 magazines, sarong laptop, hand grenade, siyam na cellphone, asin mga subbersibong dokumento.
Yung ating campaign against counterinsurgency ay napo-prove natin na effective, no? Dahil na-neutralize natin yung mga NPA members and yung mga gamit nila nakukuha natin. Isa pa sa mga realization natin dito or mga gains natin is yung trust and support ng mga local populace ay nakukuha natin.
Sa presente, nagpapadagos pa an hot pursuit operation kan otoridad sa nagsitakas na mga NPA. Padagos man na pig-aaram an pagkakabisto kan nagadan na rebelde. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.